Hello mga kaburikat ko. Well, so for today's video kay matutog og atik-atik ing-ana ang mga queen, ing-ani nga nawong sa mga queen kung matulog. Pahabayota. Eme, umatog pa day nani. Oh, kaya tagnaw eh. Bleh, bleh. So, everyone, kaya tagnaw eh. Oh. Bug. So, guys, kay nag nag magkuan man ko no, nakamata-mata man ko kay saba man kaayo ang kuan uy, sounds uy. Di jud katuog mga kaburikat ko. Mga saba jud ko, ha? Kay balita ang queen ron. Eme! Oh. Relax lang jud kay no, kay tired ang burikat. <laughs> Eme. Kay magyawyaw sa ta sa atong mga life bi kay atong life kay pangburikat baya ha. Nagunahon na ako unsa na sad akong ginunahon na kay maglibog jud ko, bye. Kapoy. Ah. Bleh.